Oh, Mr. BBM, nasa Malacañang ka. Hanep, nag-training ka. Pumunta ka one week sa PMA, tumira ka. Nakipag-ranger-ranger ka, nakipag-marines ka, nag-official ka. Hanep, you have all the benefit. Your father was a war hero. Was a strong man. Was a benevolent, benevolent dictator. That's the title that I'm giving him. Benevolent, mabait na dictator. Hindi yung sinasabi ng mga dilawan ng walang yang dictator, maraming pinapatay. Hindi. Strong man. You have the benefit. Tumira ka ng mismong Malacañang. Eh, ba't ka nangangamote? Eh, pinasok niyo yung gusot na yun. Tatakbo-takbo kang presidente. Nabudol mo yung taong bayan. Ayan ngayon, kita mo. Tapos, ang masama, dinadagdagan nyo itong concert-concert thing na to. Ang naging problema, leadership. No? You have the benefit of an ex-President Duterte, you have the benefit of an ex-President father. Shucks naman. Father! Pare, nasa Malacañang ka. Oh, Mr. BBM, nasa Malacañang ka. Hanep, nag-training ka. Pumunta ka one week sa PMA, tumira ka. Nakipag-ranger-ranger ka, nakipag-marines ka, nag-official ka. Hanep, you have all the benefit. Your father was a war hero. Was a strong man. Was a benevolent, benevolent dictator. That's the title that I'm giving him. Benevolent, mabait na dictator. Hindi yung sinasabi ng mga dilawan ng walang yang dictator, maraming pinapatay. Hindi. Strong man. Alam niya yung gagawin niya, bagong silang, di ba? Bagong lipunan. May bago ng, di ba? Kaya, you have the benefit. Tumira ka ng mismong Malacañang. Eh, ba't ka nangangamote? <laughs> Bakit hindi mo alam? Ang daming dumaan na mga leader. Ang daming dumaan na leader. Napanood mo naman yung mga MacArthur na yan, yung mga Patton na yan, napanood mo yung lahat ng general na yan, nabalita mo si Cañeso, nabalita mo yan sila Abat, sila Luga, o Mison, o yung mga, sino pa mga, yeah, sila Javier, nabalita mo sigurado. Yung mga legend ng mga ano, sila Gatan, di ba? Rebel General.
So you can just imagine, ang daming dumaan sa panahon over time na ang gagaling ng mga tao. You have the benefit. You could have opened up history books and then nakita mo yung gaano kagagaling itong mga tao, gaano kagaling yung Midway, yung mga battle na yan, di ba? Yung mga Battle of the Bulge, yung kay MacArthur na Battle of Incheon, di ba? Yung mga ganun ba? Baka hindi mo hilig, baka hilig mo party. So, given all the predecessors, tatay mo na, tapos nun, kita mo kung ano yung mali kay Cory, nakita mo kung ano yung mali kay Estrada, kung ano maganda kay Estrada, makatao, nakita mo kung ano yung tama kay Gloria, strong, no? Strong siya. Nakita mo kung ano yung mali kay Noynoy, Noynoying, ya, nasaan ang Pangulo, Noynoying, na imbis na pumunta sa SAF 44, pumunta sa ribbon cutting, galit ang mga tao, tapos doon sa wake, sasabihin niya, eh, yung tatay ko, eh, pinatay din ng mga military, tabla na tayo. Nanak ng tokwa. Diba? So, nakita mo si Duterte, standard, hinanga ng tao, nakita mo, grabe yung bumoto sa'yo. Kasi boto yan ni Sara eh. Di ba? Boto ng Duterte. Pero ano nga yung ginagawa mo? Wala. SUPOT leadership, yung alam mo. So, excuse me, pero yun, SUPOT leadership. Di ba? Pero, maubos yung oras ko eh. So I started thinking, ano ba problema nitong taon to? Anong klase ka? Presidente ka? Tapos ganyan ka. You run the country properly. And then, it dawned on me na ang problema mo is not leadership in its entirety. It's not leadership. Ang problema mo, character. So, leadership and character, yun yung pinupunto ko. No? Leadership can be part of character. Pero definitely, yung character as the whole baggage ng pagiging pagkatao mo, Filipino people, intindihin nyo, hindi mo pwede isaksak doon sa pagiging leader ng isang tao. And that will explain a lot. Kung ikaw party goer ka, kung ikaw paburgis-burgis ka, kung ikaw you were bred na as a burgis or as a walang responsibilidad, lahat binigay sa'yo, nasarapan ka sa buhay mo, para kang hari-harian, ay that will explain a lot, kaya ka ganyan. So ang may depekto, karakter. Na kahit anong sabi ng taong bayan, kahit anong sigaw ng taong bayan, sabihin na sabihin, ganito, ganyan, Nasaan ang Pangulo? Eh wala kang konsensya eh. Hindi ka makukonsensya. Nasaan ang Pangulo? Naghihirap kami. Mataas ang bilihin. Mga OFW kami. Hirap na hirap na kami. Nagre-remit pa kami. Yung taxes namin. Ginong BBM ginagastos sa mga puta yung mga hinayupak na mga ano, tao, Senate tsaka Congress, na walang ano sa Senate resolution na yan. Yung concurrent resolution na yan. Tapos yung budget, pinirma mo pa. Tapos may PCSO na tumataya pa 20-20 yung mga kamag-anakan namin sa mga pinapadala namin pera para lang nagbabasakali, baka sakaling manalo. Eh pero tinarantado pa eh. No. Senate investigation going on. We will find out soon enough what really happened. And here you are. Umattend ka ng concert. Yung helicopter issue is nothing to me eh, kung tutusin. Ganun lang yun eh. Ang mas malaki issue, karakter mo, BBM. Because lumalabas, you simply do not care. Ang sakit nun. You do not care. Tapos, kaming mga tao nag-expect good governance. Anong mga mangyayari sa aming good governance? You do not care. Eh, isang taon mong mahigit hinawakan yung Department of Agriculture. Ano nangyari? Oh, nagkaroon may smuggling. O may nahuli ba? Meron, pero nakasuhan ba? O ano? Pero may smuggling pa rin. O yung 20 pesos sa bigas. Yung mahal na bilihin. Saan ka nakakita? Nagtatapon ngayon ng mga repolyo. Ano ba yun? Kawalan ng pag-asa. You do not care. Something's wrong with your character, BBM. And let me be the one to tell you something is wrong with you as a person. Character, mali. Question na nga yung leadership eh. Pero it goes beyond leadership. It goes to character. And it shows. Happy-happy ka, mas gusto mo umattend ka ng concert kaysa sa punta mo yung mga nadelubyo, yung mga namatayan, damdamayan mo, nakikita, nag-enjoy ka, baliwala sa'yo, gastusin yung pera ng gobyerno, sakay ka helicopter and all that, pati PSG mo mamalasin dahil sa kakaprotekta sa'yo. Hinahayaan mo yung ano na yan, yung People's Initiative na yan, nagawa-gawa ng pinsan mo. Hinayaan mo lang. Pinapatakbo yung bansa na ewan ko ba kung ano nangyayari. Tapos hinayaan mo yung korupsyon. You do not care. Happy-happy ka lang. At naintindihan na kita ngayon. Kasalanan mo ba? Hindi. Ang kasalanan mo, tumakbo ka ng presidente. Pinaasa mo ang taong bayan.
Right now, ang masasabi ko, you do not have the right to be a president of the republic. Sinayang mo yung boto ng mga tao, sinayang mo yung tiwala ng tao, nilagay mo yung bansa natin sa alanganin, at continuously nilalagay mo sa alanganin. Wala kang foresight para sa bansa natin. Wala kang pakialam para sa bansa natin, sa taong bayan. Kunwari ka lang na meron pakialam. Kunwari, photo ops, mga ganyan. Kunwari, yung mga Pasig River Esplanade na yan. Kunwari, yung mga ganon. Rhetorics mo, babasahin mo kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. English, English ka. Your audience being 8 billion people. Pero yung 100 million na taong bayan mo mismo, yung Filipino people, hindi mo audience. Kasi mas gusto mong Englishin eh. Ayaw mong Tagalogin para maintindihan ka sincerely ng mga taong bayan. You do not care. Kaya laki ng problema mo. Pero imbis na mainis ako sa'yo, no? Imbis na gusto kitang tirisin, na tirisin, tirisin, eh barilin ako ng PSG eh. <laughs> Because the PSG will defend you. Pero ito, BBM, it would be better for the Philippines na bitawan mo yan eh, yung position mo, because you do not deserve na maging presidente ng Pilipinas. Nakakahiya ka. Kung meron man dito sanang leksyon na makuha ka, ipakita mo sa taong bayan na nahimasmasan ka. Pero yung garapalan niya na nagnanakaw yung mga kasama mo, ninanakaw yung tambay, nahayaan mo lang. Tapos nun, wala kang pake. Kala mo, deadma-deadma lang. It shows na something's wrong with you as a person. Yun yun. And the way probably you were bred by the Marcos family, where you grew up in. Masyado kang shielded from reality. Everything was partying, everything was pinapakain sa'yo, spoon-fed, libre lahat, ganon. Yun yung kinalakihan mo. Kaya, kasalanan mo ba? Hindi mo kasalanan. Kasi yun ang talaga, hanggang doon ka lang talaga. BBM, hanggang doon ka lang. Ang sakit, no? Imagine, meron kang tatay na hero, diktador, strongman, may training ka, nakahalubilo mo mga ranger.
Mamamatay yung mga sundalo para sa iyo, mamamatay yung mga reservist kami, mga retired para sa iyo, mamamatay kami para sa iyo. Pero you don't care eh. Baliwala sa iyo yung buhay namin eh. Nakakaiyak. Mamamatay yung mga taong bayan para sa iyo nung binoto ka, 31 million Filipinos, all believing in you and pegging their hope for a better country para sa iyo na gagawin mo. Pero sinayang mo lahat yon. And the clock is ticking. Clock, tick, tock, tick, tock. The clock is ticking. And you are answering me, one of your voters, na destabilizer. You're answering me na tatakutin nyo ko. Hindi nyo ko matatakot. Hindi naman ikaw lumaban sa gera. Kami lumaban sa gera. Tatakutin mo yung mga kasama ko na mga sundalo. Nagsisignify sila na, sir, sabihin nyo lang, lalaban kami para sa bayan, lalaban kami para sa iyo, sasamahan ka namin. Ako nagsasabi sa kanila eh, wag, wag. We will resolve this peacefully. No, we will resolve this legally. Di ba? That's why, pirma-pirma lang ang sinasabi ko, pirma kayo. Kung gusto niyo, pumirma kayo. Kung ayaw ninyo, doon kayo kay BBM. Pakita natin the will of the Filipino people. Majority wins in a democracy. Ganun kasimple. Pero yung harang-harangin nyo, yung mga taong bayan, gagawin nyo yung taong bayan. Lalong ginagaling yung taong bayan. O, sige, may general ka, nakampi sa'yo. Oh, eh ano? <laughs> May general din akong kakampi eh. Di ba? So ano, pero may mga taong bayan akong kakampi. Dumadami. Clock is ticking. Tick, tock, tick, tock. You shape up and show how a country is run by a president with character, with leadership. Ang doon lang ako. Maraming salamat sa inyong lahat. BBM, magising ka sana. Mahimasmasan ka sana. At kung mga loyal kayo kay BBM, mahimasmasan din kayo. Ang issue dito, eh, maliwanag. No? Maliwanag. Ayaw na ng taong bayan ng korupsyon, ayaw ng taong bayan na ginagago sila, ayaw ng taong bayan na sinusuppress sila, na parang martial law, ayaw ng taong bayan yung charter change na binibili yung mga boto-boto, yung pirma na yan. Ang daming ayaw ng taong bayan. Ayaw ng taong bayan na ginagago yung pera, yung sa PCSO na yan, binababoy and all that. Tapos sige-sige kayo. Yun ang ayaw ng taong bayan. Yun yung mga issues. Ayaw ng taong bayan na buhayin pa NPA na yan. Ayaw ng taong bayan na ICC na yan. Di ba? Ayaw ng taong bayan na ginagago tayo ng mga Chinese diyan sa ano. Eh, gustong-gusto ng Chinese yung weak leader. Kaya, BBM ang boto ng Chinese. So dalawa siya, Amerikano tsaka Chinese. Pero hanggang saan yan? Okay? So, you better shape up. Yun yung para sa akin. Next time, yung mga taong gustong tumakbo ng presidente, let that be a lesson. Hindi lang yung title. Kung kayo, may balak kayo magpolitiko, may balak kayo maging leader ng bansa, you live the title. Yung execute ninyo, kung ano man yung rangko, kung ano man yung title ninyo, aba, sundin ninyo yung sang-ayon dun sa pinasok ninyo. And you serve the Filipino well. Hindi tatagal yung kayo nangungulimbat at nangingibabaw sa taong bayan. Always, it will be the Filipino people above the Constitution and the government. Lagi yon. Given yon. Beyond contestation yon. Humingi nga kayo ng pirma ng taong bayan para maano itong Constitution, baguhin, ma-amend. And pagka na-amend yan, hihingi pa kayo ng referendum na pumayag ang taong bayan, yes or no. People of the Philippines over the Constitution na siyang ginagamit nyo ngayon yung Constitution para isuppress yung taong bayan. Sa kangkungan kayo pupulutin because alam ng taong bayan yung kinalalagyan niya. Ang tanong, kayo ba alam nyo? Kayo in government, alam nyo ba? Hindi. That's why the first high wind that comes along will blow you away. Good luck sa inyo. Maraming salamat. Gusto ko lang stress, kayo ang nagde-destabilize sa sarili ninyo. Okay, maraming salamat. God bless everyone.